Good morning. So sayo sa buntag naguna ta. So atong gamit mo niyo. Di ta mo gamit og guna. Bali atong gamiton pinakasayon ug pinakadali, dawi ta mangguna kay magbarog ra. So update ta sa atong mga talong. So mo ni sila karon oh. Naka-survive gyud sa sobrang init. Perting kakusog sa init. So walay problema kay naka-drip ta. Naka-drip irrigation. So naratong bagong tangki dira oh. Right. Sayo sa buntag. Ari ta diri magkubkob para walay init. So diha na part sa ubos ay dagko na kay dira. Kini mao pa'y pagsugod. Okay. Good morning. Happy farming.